Gin-athag ni Iloilo City Lone District Representative Julienne Baronda nga wala ini sang ihibalo may kaangtanan sa pag-award sang kontrata para sa mga kompanya nga ginapanag-iyahan sang pamilya Discaya. Sa interview sang Bombo Radyo kay Representative Baronda nga nagaserbe man bilang Deputy Speaker, iya ginpahayag nga may ara man sang ginapatigayon nga competitive bidding kag ang Iloilo City District Engineering Office kag ang Regional Office among magasabat may kaangtanan diri. Suno kay Baronda, ginkakibot man niya nga mangin ang gina-construct nga bago nga building sang Bureau of Jail Management and Penology sa Leganes ang nakakontrata man sa kompanya sa mga Discaya. Pahayag niya, hindi niya kontrolado ang proseso sang bidding kag sa pagkamatuod suno sa iya, hindi man niya mahangpan kung ngaa natabo ini. Nagpabutyag man ini nga gina-welcome gid niya ang investigasyon sa mga ginaalegar anomalya sa mga flood control projects agud masolbar ini nga problema kag mahatagan man sang hustisya ang iban nga mga local districts nga nagatinguha nga masolusyonan ini nga problema sa baha.
Ang D P W H amo ang ahensya sang gobyerno nga amo nagapatigayon sang bidding, no, competitive bidding. Hindi man kita nag-intra dira. So may ara man na ginatawag ng pagkabalo ko pre-bid, meaning you have to submit sa imo dokumento, tan-awon na nila kung tama ba, kung lang ba. Then the day of the bidding itself, mag-bid na sila kung sino pinakanubo. Tapos may post-qualification bidding na sila. So meaning, uh, panubo-nubo, kag i-make sure mo nga siling nila bala sa net financial uh, contracting capacity N F C C. So kung ako lang ya, ihatag ko na tanan sa taga-lokal. Kung ako lang ya, gusto ko, bisan ang gagmay man nga project kung dalagko man, favor ko ya sa inyo lokal. But may ginatawag na competitive bidding. So may mga local, may national bidders na nagabidira. So as to na sila, I think ang Iloilo City Engineering District o ang regional office amo ang magasabat sila.
Mm.
Pero nakibot man ako gani nga may B J M P man, amo man gyapon Discaya company man gyapon group, hindi ta man siguro makontrol kung sino nang nagabid.
Nabarian ang kabahin sang pahayag ni Representative Julienne Jamjam Baronda.